Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sinabi ni Mando kay Marites nang makita umano nila si Chief Espinas nang pumunta sila sa koreksyonal ay kahawig na kahawig ito ng nasa sketch na pinagawa ni Rigor at nang nakaengkwentro nila ang mga ito ay may narinig siya sa babae na tumawag sa pangalang Tanggol. Kaya gustuhin man niya umano na hindi ito totoo ay yun ang lumalabas sa nangyayari. Ngunit wag umanong mag-alala si Tess dahil nagsisimula na silang mag-imbestiga at pinagdarasal niya na sana'y wala silang masamang matuklasan sa kanyang inaanak na si Tanggol. Buong akala naman ni Tess na magiging maayos na ang lahat kapag nakonpirma ni Rigor na nasa kulungan talaga si Tanggol. Ngunit tila lumalabas na mas malaking gulo pa ang mangyayari sa kanyang nadiskubre at mas malaking kapahamakan pa ang posibleng napasok ni Tanggol. Sa kabilang banda, pinuntahan ng buong tropa si Tanggol at dinamayan nila ito sa pagkawala ni Mokang. Sinabi nila na ramdam at alam nila kung ano ang pinagdadaanan ni Tanggol at laging isipin ni Tanggol na naroon lamang sila. Sinabi ni Tanggol na wala nang kwenta ang buhay niya dahil ngayong patay na si Mokang ay wala na ring dahilan para mabuhay pa siya. Dagdag pa ni Tanggol na hindi matatapos to hanggat hindi niya naipaghihiganti si Mokang at ang mga dapat nating abangan ngayong Huwebes. Sa pag-uusap ni Rigor at Mando ay sinabi ni Rigor na sa oras na mapatunayan niyang may kinalaman si Tanggol sa nangyayaring kabulastugan sa koreksyonal ay hindi niya palalampasin ang kademonyohan ni Tanggol. Magkakasagutan naman sina Marites at Tinding. Sinabi ni Tess na hindi niya na umano maintindihan kung bakit patuloy sa paggawa ng masama si Tanggol. Kaya wag na umanong kampihan ni Tinding si Tanggol. Giit nga ni Tinding kung maliban na punan niya ang pagmamahal ang lahat ng pagkukulang nito kay Tanggol. Tuwang-tuwa si Olga dahil tiyak umanong si Ramon ang pagbibintangan ni Tanggol na siyang pumatay kay Mokang dahil wala naman ibang nakita si Tanggol kundi si Ramon na siyang nga ring narinig ni David. Kaya't nalaman ni David na si Olga pala ang pumatay kay Mokang. Naman kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!